Good morning! Good morning mga kapango! Ay, ganda yarn. May paribon tayo. Good morning, 27K followers! Malapit na tayo mag 28K. Dalawang araw na lang. Kasi totoo, 27,850 na yung ngayong araw na to. Chinek ko kanina. So, malapit na tayo mag 28. Thank you so much po sa mga nagbibigay ng star dyan. Marami pong salamat. Sa mga na nagpapalipad ng mga star, sa mga nagsishare ng aking videos, sa mga nagko-comments. Marami pong salamat. God bless everyone and happy Sunday! Bili muna tayo ng almusal tong kibaw. Ito na yung almusal natin. Tapos meron akong soya. Let's go!
20 lang, $20 ate, 20 lang. Thailand bag, made in Thailand. 20 lang ate, Thailand bag, Thailand bag, 20 lang, 20.
May zipper siya, te?
Meron, may sling din.
Ganda yung ano.
20 lang ate, 20, 20, 20. Thailand bag mata, made in Thailand, made in Thailand, 20 lang, 20.
Ayan na yung aso, ate.
20 lang ate, 20, 20.
Nakabili na naman tayo. <laughs>
20 lang ate, Thailand bag, made in Thailand ate, 20 lang.
Oh.
20 lang ate, Thailand bag, 20, 20.
Oh, hindi, nakabili na naman tayo. Coffee is life. <laughs> May dala-dala siya thermos. <laughs> Coffee is life.
Yeah, coffee is life.
No, nagutom kami, nag-road trip. Mula ng TST. Central, punta ng TST. Hindi pala kayo na yung klase ko. Sa October pa pala yun.
Excited.
<laughs> October pa pala yun, nilayasan ko na si Rodora. <laughs> Picturean ako yun. <laughs> Tapos kumakain kami habang naglalakad.
Pero mo na makapunta.
Ah, hindi.
Ito sinabi.
Yan niyo po ako. Sa verse 15 hanggang 20, ang sabi po dito, He said to them, "Go into all the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons, they will speak in new tongues, they will pick up snakes with their hands. And when
Tapos na ang church.
Ang Diyos natin tapat, di nagbabago.
God bless.
Great and mighty is the Lord our God.
Talong, ay talong. Sitaw tsaka may pumpkin. Tsaka may adobo.
Anong uga?
Tatlong piraso lang dyan na ano.
Yung parang yun eh, na? Japanese, Japanese and squash. Ito yung matamis na pumpkin. Ay, hindi matanggalan ng balat.
Enjoy your ano, enjoy your lunch.
May turo sa pinamamadali. Ay, ayun na talaga sa sili.
Lakas ng ulan! <laughs> Katatapos ng aming third service. Kasi nag-third service kami ngayon. Sobrang lakas ng ulan. Ayan o. So, papunta kami ngayon ng Central at punta kami ng TST. Ayan. Ang lakas ng ulan. Grabe. Tingnan mo yung buhok ko. Punong-puno ng uban. Ayan.
Sabi ng mga uban mo.
Sa dami da. Oh.
Sabihin mo, bagalan naman nila ang paglabas.
<laughs> Sa dami ng ipapamana sa akin ng blansa. Ayan oh. Ang dami-dami. Sana yung ilong na lang yung pinamana sa akin. Kaso yung uban ang pinamana, oh. Ang dami-dami, oh. Oh. Grabe, nagiging highlights na yung buhok ko dahil sa uban. Grabe, ang dami. Ito yung pamana ng blansa. Uban more. Uban is life. Ayan, oh. Ang dami. Kaya lang, ito maganda. Nakatambay kami dito sa YMCA. May kape sila, oh.
May mga kape sila, oh. Maganda magtambay dito, Ate Maria, may kape. <laughs> May free coffee siya, oh. Oh, ang sarap ng amoy. Ang sarap ng amoy ng kape. Oh, may kanya-kanya silang kape, oh. Oh, sana all. Dito ka na magtambay sa YMCA kasi every Sunday may gumagawa ng kape. Tatapon lang yun pag walang kaiinom. Ayan, oh. May mga kape sila. Ang sarap ng amoy ng kape. Sarap yun. <laughs>
Ang sarap.
Ang sarap. Oo, opo, nagiwasan.
Ay, higop na.
Ayan.
Higop na. Ang bango.
Ang sarap ng amoy. Tingnan mo. Kape-kape sila. Ayan na lang.
Ha?
With tea.
Y2.
With tea.
53. Eh sa akin, 63 yung set.
Dinner tayo. Dinner time. Oh, ayan ba yung walang pera, oy. <laughs> Nasa restaurant.
Not bad naman na yung price. Diyos ko, hindi naman tayo umabot ng 100.
Oh. Nasa restaurant kami ng mix.
Yeah.
Ito ang walang pera. Tingnan mo naman ang pagkain ko. Oy, tapos may lemon tea pa. Oh. Ang sarap. Wala akong pera nito. <laughs> Utang.
Yun na nga ata.
Dinner time.
Mabad.
So, ito yung pagkain namin. Meron akong pork BBQ. Tapos may isang dalawang gulay. <laughs> Tapos may rice. Oh, diba? Yung isa naman, noodles.
Fish and sour spicy soup.
Favorite niya ang spicy, kaya ganyan. Oy, naamoy ko yung sili niya. Oh. Kain na tayo. So, kain na tayo. Gusto mo pork? Oh, pork.
So, yun na yun. I have the fish. Gusto mo ng fish?
No. Maanghang yan. Kanin.
Ano?
Meron siyang dalawang, ay, tatlo pala.
Lumaban si ka.
Tapos wala kang tubig.
Meron. Mabalindatan. Ayun ay tofu nga pang noodles na ano.
Sarap na sarap siya sa noodles niya, oh. Maanghang, ah.
Kumakagat ang anghang. Para kanya. <laughs>
Para kini basher niya. O kini ex na. Ah! Sarap.
Awan pagkitak diran cellphone. Awan kat no dati post ko tatang aldaw. Mga
Yung sabi ng mga anak ko, wala na silang allowance bukas. Sabi ko, wala din akong pera. Tapos magla-live akong ganito. <laughs>
Kapag signal no live, video latan. Dinner!
Lemon tea.
With my date. Ayan ang kanyang food. Hindi siya pwede sa spicy, kaya ako lang ang spicy. Naggasang, George.
Thank you for watching.
Haba ng toothpick. <laughs>
Ayaw matanggal.
Oh, siyang mo.